Guys, mao ni ang dalan padulong paingon sa amoa. Lisod, basta ang lisod jud nga dalan niya, guys. So tanawa ang dalan oh. Oh. Slide kaayo. Di na makaya ang motor padulong diri. Oh guys, oh. Mga paingon sa amoa. Kani. Tara oh. Kana kaning bakilida niyo. Oh, kay sara tong bahay mo motor, wala na. Patay gyud ka. Na mo ning paingon dalan sa amoa. Oh, ito guys, oh. Antos ninyo guys. Oh, mo na yung dalan paingon sa amoa. Nara oh. Oh, diha ang bato guys, oh. Oh. Kani guys, oh, pangpang kaayo niyo. Na. Guys, mo dalan padulong sa amoa. Na ito guys. Grabe ulan guys eh. Basa jud kaayo mi. Pati yung sapatos basa jud kaayo mi. Grabe ulan. Grabe ulan kaayo oh. Oh, kani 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 guys, mo ni akong magulang guys, oh, kauban ako ni. Oh, kani mo ni akong magulang, luoy kaayo, bastang basa. Ha. Ra bukid kaayo ni mong lugar oh. Tara. Oh. Kani guys, oh. Kani. Kaning dalan dito kani. Oh, lisod kay nga dalan. Danlog kaayo. Di kasulod ang motor diri guys, tama. Kursunada ka guys, pwede makasulod diri pero di wala kay angkas. Wala guys, ikaw ra isa lang. Driver ra. Kung na kay angkas, luoy kaayo. Tara, kusog kay ulan diri ganina guys. Di jud na mo makaya guys tungod kay grabe kay baha. Tara, tara, mo ning dalan ito paingon. Grabe ulan kaayo. Guys, wala na ko gidala akong motor kay tungod sa kalisod sa dalan. Oh. Kani guys, oh. Grabe sa kakusog sa ulan diri ganina oh. Di na mo makaya guys. Grabe. Grabe sa kalisod sa dalan. Wa na agyanan sa motor oh, tanawa oh. Wa na, nabaha na. Ana daghan kay agyanan oh, wala na kaagi sa motor. Baklay so among style ni guys. Aw agay, nalubong na ko noon. Agay, mo ni ang agyanan natumpag na. Wa na, di na kaagi ang motor. Wala, danlog kaayo. Agay, natumba na po ng saging.
Mao ni guys, ang dalan paingon sa amoa. Na kani mo ni kurbada ni panaog ni gamay. So mo ni danlog. Danlog kini guys. Ito. Guys, ang dalan paingon sa amoa. Kani. Kani nga dalan guys, isa ra ka katumba ni wala na ka. Kung dili ka kabalo mag-control, wala na. Ikaw ray luoy. So mao ni guys, kani nga dalan. So wa tay mahimo pud, antos lang nato kay ato amang lugar. Kay naa ra man diri ato ang ginikanan, nga isip nga magrespeto ta sa atong ginikanan. Bisan tungod sa kalayo, antos gyud guys. Kani mo ni nga dalan guys, so tanaw. Oh. Lisod kaayo nga guys, so grabe pag antos. Oh. So kay ni nga dalan guys, tanawa amo ang sapa oh. Tara guys. Tara ang sapa guys, kusog kaayo. Tara. Okay, kusog sa kusog ra guys oh. Tanawa oh. Ah, grabe kusog kaayo guys oh. Oo. Kusog kaayo guys oh. Oo, grabe. Oh, di makaya, di na makalabang ang motor oh. Ah, grabe kusog guys oh. Oo. Tara, tara. Tara guys, kusog kaayo. Tara guys, oh, tanaw. Otoy kusog guys oh. Tara, sige guys, tanaw ang dalan guys. Tara. Tara ang dalan paingon diri sa amoa guys oh. Grabe. Oh, kusog kaayo sapa guys oh. Oh, di na makaya labangon guys. Unsa may mahimo namo guys? Dito lang miagi sa kabagnutan. Oh. Tara guys. Tama. Kung kinsay kursunada muli, kung makaya niya, kaya lang. Antos. Tara guys. Tara guys, ang dalan paingon dito guys. Tanawa. Tara guys. Tara. Antos lang. Baklay-baklay. Exercise sa kahago. Tara guys. Tara, oh. Ito lang guys. Tanawa, tingnan lang natin guys kung ano yung magandang karsada. Oh, tingnan guys. Oo. Tara guys, oh. Tama to guys. Tama. Tara guys.